Mga anak nina Bongbong Marcos at Liza Araneta, sino-sino sila? Si Ferdinand Alexander Marcos III o Sandro, ang panganay sa tatlong anak. Nagtapos siya ng BS sa International Politics na may honors mula sa University of London at siya ang kasalukuyang kinatawan ng 1st Congressional District ng Ilocos Norte simula noong 2022. Si Joseph Simon ang pangalawang anak nina Bongbong at Liza. Nagtapos siya ng bachelor's degree sa Business Administration and Management mula sa Oxford Brookes University at kasalukuyang nagtatrabaho bilang isang analyst. Kabaligtaran ni Sandro, medyo mas tahimik si Simon na bihira lamang magbahagi ng tungkol sa kanya sa social media. Bagamat pinipili niyang umiwas sa publiko, nagkaroon siya ng partisipasyon sa kandidatura ng ama noong 2016 election bilang bahagi ng BBM Youth Movement. Si William Vincent Vinny, ang bunso sa tatlong magkakapatid na Marcos. Siya ay nagtapos din mula sa Oxford Brookes University at kasalukuyang nagtatrabaho bilang isang software engineer. Sa isang interview, sinabi ni Vinny na siya isang normal na tao na mahilig mag-skateboard at maggitara. Inamin din niya na hindi niya gusto ang pagiging sentro ng atensyon o ang makuha ang limelight.